Mula sa bayan ng Bolinao, Pangasinan, bumiyahe tayo ng dalawampu't apat na oras para mamangha sa ganda ng Pilipinas. At dahil sa biyahe natin na to, nakakilala tayo ng mga bagong kaibigan at nakagawa ng mga alaala at karanasan na madadala natin hanggang sa katapusan.
Hindi namin ito ma-experience kung hindi dahil sa kay ate at kuya, kay Yani. <laughs> Si Yani kakilala lahat.
Si Yani nakakilala lahat ng taga Bicol.
Ito ang Gala Project at isang karangalan na mabigyan ng pagkakataon na malibot ang Pilipinas at maipakita sa lahat ang ganda ng ating lupang sinilangan. Sinimulan natin tong biyahe na to dito sa bayan natin sa Bolinao, Pangasinan at madaling araw na nga tayo nakarating sa bus terminal kung saan tayo sasakay papuntang Bicol Region. At dahil mahaba-haba pa yung biyahe natin, naabutan na nga tayo ng liwanag sa daan. Naabutan tayo ng liwanag at dilim sa daan bago tayo makarating sa Bicol Region. Ngunit kinabukasan, ito na yung bumungad sa atin.
Hey guys, punta na tayo sa next spot natin. Naka-impake na tayo. Ready na si madam oh. Tara, let's G. Sasakay tayo ng bangka sa next na spot natin. Ito yung bundok na nakita natin sa drone kanina na akala natin yan na yung Mayon. Pero hindi pa, malayo pa dito yung Mayon. Pero nung natakpan kasi siya ng mga ulap na parang ganyan, parang nagmistulang, parang Mayon siya. Nakakilig tong lugar na to. <laughs>
Bago tayo makarating sa next spot natin, kinakailangan nating sumakay ng bangka. At uh, umaabot din tayo ng fifteen to twenty minutes bago tayo makarating sa isla na pupuntahan natin.
Eee, ganda guys! Doon tayo pupunta.
Kunti na lang. Nandito na kami. Ayan, lapit na. Dapat sigaw. Ganda. Hindi ko alam naririnig niyo ako pero ang ganda ng tubig. Grabe. Ang linaw. Bababa na tayo. Aray ko. Sakit lang. So yun guys, nandito na tayo. Ganda. Ang sarap sa mata.
Pagkarating natin ng isla ng Atulayan, nagpahinga lang tayo ng konti, then lumarga na naman tayo para makita natin yung ganda ng lugar na to.
Ikutin natin tong isla. At bis na bis. Si madam oh.
Hmm? Grabe ang preparation.
Sasakay ulit tayo ng bangka. <clears throat> Ang angas. Nasakay ka na. So yun guys, meron tayong nakitang spot dito. So papalipad tayo ng drone, set up lang tayo saglit. Tapos pakita ko sa inyo yung pinakaganda ng lugar na to. Ganda oh, as in. Ganda ng spot namin dito ngayon. At ang kagandahan pa dito, wala pang masyadong tao kaya nakakuha natin yung pagka uh, genuine ng lugar.
Kuha sana ako tapos may kalamansi ah.
Third spot natin.
Walang paglagyan na yan yung sasakyan mo.
So meron tayo ulit tinigilan dito. Ayan oh, ang angas oh. Sa area na to, dyan natin makikita si Mayon. Makikita natin siya ng malapitan bukas. Pero as of now, mag-enjoy muna tayong maliligo. <laughs> Alright.
So yun guys, kain tayo. Tikman natin yung tinatawag nilang, ang tawag ito? Bat.
Pansit.
Pansit bato. Yan, pansit bato.
Hindi bale, forte niya yan.
Huwag kang mag-alala. Yakang-yaka yan.
Panlaban. Edit tayo saglit ng video natin guys ng kwan, yung biyahe natin ngayong araw para bukas ma-upload natin to.
Yun!
So mahi- medyo mahirap lang yung signal dito pero try natin kayanin mag-edit. So ayan. Nag-edit tayo sa cellphone ngayon kasi hindi tayo makapagdala ng laptop. Ayan. Habang naghahanda kami para makapagpahinga, may nalaman kaming kwento tungkol dito sa lugar na kung nasaan tayo ngayon.
Doon kasi talagang ano, may may mag pamangayari noon.
Mm.
Kumbaga sa tawag dito sa amin,
Parang may, ah, may bantay sabi nila, no? Pag ano.
oo, bantay gano'n. Yung pagpa-picture mo kanina, gusto ko sanang sabihan kayo. Gusto kong sabihan kayo kanina na huwag kayo mag biro-biro dun sa ano, balon.
Oh.
O kahit magtingin lang dun sa ano.
Mm.
Sa may balon.
Oo, kasi ano talaga yun eh. Kumbaga dito sa amin parang delikadong lugar yon para sa hindi naman sa nahulog dun sa balon. Kumbaga ano, pagkatapos nilang mag enjoy dun sa balon,
Nagkasa.
Mm.
pag-uwi nila, bigla sila magkasakit.
Lumalaki yung alon guys. Okay ka lang? Ha?